<laughs> Di ba nga ni siya tapos mag-istorya?
Yes, dagat na naman kami! Woo! Tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo yung dadaanan namin. Yun oh! Di na mahalaga kung white or black sand yan, basta makakita kami ng dagat. Okay na yon. Let's go! Yeah, boy! Let's go! Yeah, boy! Ah! <laughs> Woohoo! Yan, ang lakas ng alon. Di, di tayo pwede maligo si Ella. Pero pwede na yan. Yan oh. Ang sarap. Ito yung dinadaanan namin mga parts. So, ang ganda. Umuulan dyan eh. Yeah, part na yan.
Ayun, magandang umaga sa lahat. Eto na naman at biyahe kami papuntang Sangay. Actually, nasa Sangay na nga kami. Uh, papunta kami kila Pastor J P kasi naimbitahan kami ng mga pastors ng Alliance na mayroon kasi silang food trip. So ayun, nadamay kami. So on the way na kami. Uh, talaga sadya namin dito ay maligo sa dagat pero ang lakas ng alon, so mukhang negative to. Tamang sightseeing lang kami. And uh, masaya kasi dito pag nagra-ride kami kasi sobrang presko ng hangin and yung amoy mismo ng dagat ang sarap sa pakiramdam. So talagang nakaka-relax to mga parts. So yan, ang linis ng tubig na yan. Hindi nga lang siya white uh, sand, pero ang linis ng tubig niyan, ang sarap maligo. Isa sa maganda ditong gawin is mag-surfing kasi malalaki yung alon dito. Lalo pa ngayong panahon, um, amihan ba tatawag niyan yung hangin. So talagang malalaki yung alon dito mga pards.
Pastor, okay lang ba ako mag-vlog, Pastor?
Sige na po.
Ay, si Pastor J P. Ang dami buko niyang pastor ah.
Kala ko yung big.
Pastor Roy. Pastor Love. Pastor, ito pala si ano, Pastor Dennis. Di mo kasama sila?
Ha?
Di mo sila kasama?
Sila kasama.
Pastor Dennis in the house. Ano ginagawa, Pastor?
Adobo tayo ng manok.
Ayun. Nabutan kami ng ulan eh. Ang lakas.
Basa nga kami ni Pastor Roy dito eh. Naglilitson kami, naabutan kami dyan kanina.
Ah.
Doon na namin transfer.
Ano yung nilo, ano yung nilitsyon, Pastor?
Rabbit.
Rabbit.
Ay, rabbit.
Rabbit.
First time.
Kain ka dyan?
Parang biik.
First time ko nito makakain ng rabbit for, ano, sa buong buhay ko.
Oo nga eh.
Seryoso, Pastor. Yan oh. Marami din dito ang manok si Pastor. Ito, mga ano yan, ah, uh, uh, production. Ito, production na Rhode Island. Tapos ito mga crossbreed na madami din dito si Pastor na halagang manok. Ito, may gansa pa. Ayan. Ayan. Mga panabong to ah. <laughs>
Di dali ra kayo ta nakakuan kay
Para siyang ano, yung itsura niya, Pastor, parang parang biik na, ay hindi biik, parang aso.
Be, biik nga eh.
Ayan oh, ang cute niya.
mas pinatindi pa doon ah.
Pero masarap to. Siguro, first time ko talaga makakakain ngayon ng ano, karneng rabbit, Pastor.
Ako, hindi.
Ikaw din? Ah, nakakain ka na?
Pero lechon, first time.
Ikaw, Pastor Alab?
Ah, lechon.
First time mo din?
Oh, first time ko lechon.
Ikaw, Mami?
Ilang beses ako nakakain ng lechon?
Ilan, tatlo pala tayong first time makakain ng rabbit. <laughs>
Sinong first time?
Kaming tatlo, Pastor.
Kami.
Huwag na kayong kakain ha.
No.
Ito na yung uh, niluto nila, Pastor, na nakisawsaw na lang ako. <laughs> Na anong, anong ato? Anong rabbit.
Rabbit.
Tapos lechong rabbit, tapos merong lit, uh, lechong uh, native chicken, ayan, adobo.
Lechong rabbit.
Ito yung kanin natin. Tapos may mani. Ayan. Di talaga tayo papayat nito eh.
Anong manok to?
Ah, native.
Native.
Prepare ni Pastor Dennis.
Bukid ata eh, bukid. Ah, bukid ba yan, sir? Tawag dito? Manok na native? Ah, native pa rin?
Native.
Native pa rin, Pastor.
Tagalog, Tagalog.
Di, mayroon bang ano sabi niya, may merong Cebuanong native ba? May Ilong ano, Ilong Ilocano.
Oo, oo, oo.
Hindi, sa, sa Bicol, anong tawag pag ganitong manok?
Native lang, Pastor.
Native lang.
Native lang.
Native pa rin? Ah.
Pero di ko magets yung Cebuano, may Ilocano ba?
Bakit may ganon?
Bisaya.
Bisaya ba? Bisaya.
Bisaya, oh.
Ang tawag sa native, Bisaya.
Bisaya.
Basta Bisaya, native yan.
Mm.
Bisaya na manok.
Saya naman oh.
Native yan.
Bisaya.
Ah.
Tagalog atay.
Sausawan tayo?
Manok na Tagalog.
Ah, sa Luzon naman yan.
Pastor
Ah.
Luzon.
Dennis, unsay ikuan sa sausawan? Unsay anang?
Kuha na ma'am, limon sa tuog ma'am, tuyo.
Lusito lang toyo.
Oo.
Ayan na.
Tara!
Tapos merong sabaw ng nyog. Oo.
Sabaw ng inyo.
Sabaw, sabaw ay ano, buko. Bo, sabaw ng sabaw ng nyog. <laughs> Bakbakan na to.
Go!
Nag-pray na kayo?
Hindi
Ikaw
Hindi pa.
pa.
mo pray.
Eh.
Sige, pray mo.
Ah, si Pastor Pastor J P.
Ah, sige, si Pastor.
Eh, Pastor Dennis, ikaw mong good. Quick, Roy.
Okay, mag-pray tayo. Lord, salamat po sa fellowship, sa presensya ng bawat isa. Salamat sa iyong uh, nag-uumapaw na pagpapala. Palain niyo po itong mga pagkain ito. Pangalan ni Jesus. Amen.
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 Ah, bakbakan na naman.
Kamayan, kamayan!
Nakakain na naman kami.
Ate, kalimutan ko mong bitbitin.
Hmm. Sabi ka to.
Yan, operahan mo na yan. Sige.
Hindi na, Roy. Tikman na muna ang rabbit, Roy.
Oh, may atay dyan.
Wag.
Sino gusto niyang atay dyan?
Ang daya mo, ah.
May atay.
Hmm. Ah.
Ang daya mo, Roy, ah.
Mababa natin.
Ah.
Mayroon pa sa ano, sa usawan din si Pastor Love.
Kailangan siguro ng kutsilyo.
Mamaya lang ako magtikim. Kayo muna.
Mmm, sarap niyan. Uy, magtira ka naman ng skin.
Dami yan. Ay, sorry.
Need siguro ng fine dining.
Ito na yung paa ng, paa ng rabbit, no? Ah, isang pa kinuha ko eh. Titikman. First time ko kumain na ito. Tingnan natin. Uy, parang manok. Wow, parang rabbit. Parang siyang manok.
Nagtulo na ko laway, mo, mo tilaw.
Hmm?
<laughs>
Jong, ang sarap, Jong. Ba't ayaw mo nito? <clears throat> Tapos ito yung skin niya.
Mm.
Hindi siya crispy kasi walang taba.
Yeah.
So, pure na gulay yung kinakain ng, ng rabbit.
Mas pa
Kaya, sarap pa sa kambing.
Uy, masarap. Yung texture ng karne niya, ito,
Kaya,
para siyang manok na native. Hmm? Panalo. Thank you, Pastor J P. Buti na lang talaga niyaya tayo ng Pastor Roy dito. <laughs>
talaga.
Babanatan na natin itong mga parts. Tingnan nyo, ang sarap.
five thousand ang rabbit ni Mayor dyan sa Goa.
ang dami.
Dami.
Mm, sarap.
Oh. Ito, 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 ito.
Nabilong ka na siya sa exotic na pagkaon, ma'am?
Yung karne niya, maano eh. Ah, maputi, ano?
Nabilong ka na siya? Exotic?
Maputi yung karne niya.
Nabilong ka hindi, no?
Maraming mga ano, deer.
Hmm.
Sarap.
Mga wild mo?
Mga class, mga class na meat ba?
Mm. Akala mo yan si ano yan, Pastor? Sa inyo pa yung Pastor?
Kay tatay po.
Mm.
Pinagkakakitaan yan?
Pag ito, Pastor, nagsabay-sabay na mo nga tong ano to, mga ilang kilo na kukuha niyo dito?
Nasa one hundred fifty.
Oh!
Magkano yung kilo niya?
Ang dami na ito, Pastor. Oo, pilapil. So, pupunta kami sa farm ni Pastor J P. Kung saan nandun yung mga fish pan nila, yung fish pan niya, tsaka yung mga itik.
Yung may may manok pareho?
Oh.
Babae lang ako ang
Ganda. Ganda dito. Morning po. Ah.
Are? Muni?
Oh.
Naman ni kay fish pan di ba?
Ito, yung mga fish pan niya. Tilapia yung nandyan eh. Lalaki na daw yung tilapia dyan, pastor eh. Kasama ko mga pastor. Pastor na rin kaya ako. Joke lang. <laughs> Yeah. Lahat natural pastor yan. Ang ganda niyan. Oo. Oh. Ang laki na ito.
Daghay haluan. Ano haluan?
Oh, ang laki ng uh, fish pan dito ni Pastor J P. Yun yung maganda sa mga ano, may mga malaki, malaki kang lupa. Dahil eto, pwede kang mag-alaga ng ganitong mga animals. Pastor,
Pwede silang pagsamahin, itik tsaka isda.
pwede.
Hmm.
Eh, healthy yan sir kasi kuan yung ipot ng kuan.
Yung ipot talaga kinakain ng ano, ng
Kinakain rin ng kuwan. Ah, pwede sila. Hindi niya kinakain yung mga isda.
muya. Yung ipot nila, yun na yung pagkain ng nagkain ng ano, pagkakainin ng tilapia.
Grabe, may bago.
Nga Lunes, Lunes ano?
May bago siyang itik ah.
Mm. Pag malaki talaga lupa mo, diskarte lang na, pastor.
Oo.
Thank you.
Ano na? Ay, God bless.
Eh,
Di na para tayo mga
mangingitlog na yan.
Tapos yung itlog, yun yung balot.
Oh, pastor.
Yung binabalot. Lalaki tra, lalaki lang.
Tunay nga namang napakasarap tumambay sa ganitong lugar.
Sayang muna kay mangitlog magud na.
Nakaka-relax, tapos napaka-presko pa ng hangin. So yun lang mga pards. Maraming maraming salamat sa panonood and sa pagsubaybay sa mga video natin. God bless!
Kawawa yun, mangingitlog yan.